Po akong choir at handog po ako sa iglesia. Nanatili po ako ng thirty anyos na iglesia. Ah, by accident, itong T V namin, kakapindot ko sa remote, nadaanan niya itong si Brother Eli. Sabi ko, sino ba itong mangangaral na ito? Ang bilis magsalita at saka marami kagad mapupulot.
Bali, may tungkulin po ako sa Ingat Yaman. Tagabilang po kami ng yung tanging handugan po, mga kapatid. Ang, ang napansin ko po doon, yung uniform po, yung uniform po namin wala pong bulsa. <laughs> Sadya po talagang hindi po pinalalagyan ng bulsa.
Bakit walang bulsa?
Eh, bawal daw po yun eh. <laughs> Baka po, ano.
Baka magbulsa.
Baka mambulsa.
Opo.
Click.
Hindi nga. Nauhaw nga po ako sa katwiran, kaya po naani po ako sa atin eh.
Ganon.
Opo.
May mga taong ugaling baboy, ugaling aso. Iyon ang mahirap eh.
Mm-hmm.
Pwedeng tao. Tao kung pag-usapan, likas na kalagayan.
Mukhang tao. Mukhang tao ah.
Pero masama ugali.
Ugaling uh, baboy.
Mm, ugaling aso.
Ugaling aso.
Kaya nagpapasalamat po ako dahil ginabayan ho kami ng mag-asawa ng Panginoon na maanib po sa tunay na iglesia. Ang masasabi ko lang ho kay Kabularan, ako po hindi nyo kilala. Ako rin, hindi ko rin po kayo kilala mula nung maanib ako, kahit nga po kapatid kong iglesia, hindi ka raw po kilala. Kasi ho talagang nakikilala ka lang siguro sa kasinungalingan. Hindi mo po talaga ako kilala dahil sa totoo lang ayoko rin kitang makilala sana. Pero kung pwede nga lang ho, pag nakikita ko sa T V, kung pwedeng tirisin lang kita sa kasinungalingan mo, titirisin na kita eh. Kung wala lang ho akong aral, matagal na ho kitang hinanap. Mabuti na lang po, naturuan kami ng kapatid na Eli ng tama, na mahalin ang kaaway. Kaya nagpapasalamat po ako sa kapatid na Eli. Maraming maraming salamat po sa inyo. Dahil po nandito po kami sa ngayon.
Enrique Lapus. Lumaki na po ako sa iglesia.
Ibig sabihin po, handog po kayo dyan. Ilang taon po?
Oo, handog po ako. Ang mula noon hanggang ngayon, noon, hanggang sa
Ilang taon po bale inilagi ninyo?
fifty-four years.
fifty-four years, mga kapatid. Limampu't apat na taon sa Iglesia ni Cristo ni Manalo.
Naging pangulo ako ng kabataan, naging katiwala at naging guro, katumbas ho ng ministro yon. Guro ako ng kabataan. Nagte-teksto ako sa mga kabataan. Mapakinggan ko yung kay Kabularan, yung debate. Eh, doon na ho, iminit na ho yung dugo ko sa iglesia. At higit sa lahat yung T R ko na nakarating sa akin. Nung marinig ko si kapatid Eli Soriano, giba lahat ang pananampalataya ko sa iglesia.
Kaya ako nang madali akong huwag lang magpatumpik-tumpik. Dito na ho tayo mamatay mga kapatid, lahat. At hanggang magagawa natin, akayin pa po natin ang mga mahal natin sa buhay, maging mga kakilala at kaibigan natin.
Ano ang nakakatulad ng mga naakit nitong si Mister Soriano na galing daw sa atin?
Kaya may mga taong ugaling baboy, ugaling aso.
Na pagpapatupad mm. sa mga aral dito. Kaya nga sabi ko doon sa lokal, ang, ang aral sa sa ating iglesia ay pwedeng ikarangal. Mm. Hindi kagaya doon sa iglesia ni Kristo, pakitang tao lang. Oh. Kung meron mang sa panig ninyo, nakita ninyo na nasa panig na ito, huwag kayong mag-isip na paslangin o perwisuhin. Dahil isang bagay lang ang nakakatiyak dyan, natitiyak. Nagkakaroon kayo ng, pani, ng passes doon sa dagat-dagatang apoy pag ginawa ninyo yan. So, marami akong alam sa aktibidades ng iglesia, pero wala akong pinagkukwentuhan yan dito. Ayoko rin kayong ipahamak. Ayoko rin maging ako pa ang number one witness sa mga kalokohan nyo.
Naintindihan ng mga nag-alisang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo na alinmang relihiyong nang aapi ng kanyang kapwa ay hindi sa Diyos, kundi sa demonyo.
Mo ha? Basahin mo yan nasa T V screen. Ministro Namaril, miyembro ng Iglesia ni Cristo, beheaded at inihaw yung tao. Biro mo, hindi ba nakakapangondisyon ng mind ng tao yan? Three Iglesia Vigilantes not for beheading and roasting two men. Biro mo, inihaw pa. Inihaw! Ang liwanag! Ang liwanag! O ayan o, pati bungo nung inihaw, ayan, ang liwanag! Paluko, sasabihin mo kami nagkukondisyon ng, ng tao. Ang aming mind ang naikondisyon ng pangyayari sa ating bansa na pati pulis, ginugulpi nyo. Eh kung yung pulis ginugulpi nyo, yung ordinaryo pantao hindi nyo gulpihin. Nako, sasabihin mo nangungondisyon kami. Dito tayo yan. Ah, saksi ang kasaysayan ng Pilipinas kung gaano kayo kalupit. Limang, limang estudyante ng P U P, tinepok nyo sa loob ng kapilya. O, di ba totoo? O, di ba totoo? Asan yung hatol ng Korte Suprema? Convicting your members of murder. Dahil sa limang estudyante ng P U P, pinatay ninyo. Dahil lang sa basketball. Tita mo na. Yan ba ngayon? Kami ba nag- nagkukondisyon ng mind ng tao? Kami rin na ikondisyon yung isip namin, mag-ingat kami sa inyo dahil malulupit kayo. Ang pangyayari ang kumukondisyon, pati sa isip namin, na talagang maniwala kaming malulupit kayo. Yan ang sinasabi ko.
Oh, ayoko rin kayong ipahamak. Ayoko rin maging ako pa ang number one witness sa mga kalokohan nyo.
Naintindihan ng mga nag-alisang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo na alinmang relihiyong nang aapi ng kanyang kapwa ay hindi sa Diyos, kundi sa demonyo.
May mga tao may itang ulo. O eh, kung halimbawa, eh, si Mataro may kapatid ng Iglesia ni Cristo, pinalian ng leeg. Ngayon, huwag ganon.
Ay, uh, yun ang pananaw ni Kabularo. Yun ang pananaw ni Kabularo sa mga na pwede mambali ng Kristo, no?
Huwag ganon. Aba, totoo yun. Ang tao, tao eh.
Pero kami po, hindi kami mga
Ang tao, tao.
Iglesia ni Cristo, may tsapa kayong sigurado.
Mm. Aha.
Kahit na pumatay kayo, kako, libre kayo. Kaya sinabi ko sa manugang ko.
Nako.